Ang tagal mo naman kasi gumising din eh. Bilisan mong kumain. Mag-aalauna na, oh. Oh. Tapos na ba kaya si ate magsampay? May space pa ba ng sampay?
Mama, may ayuda.
Ha?
May ayuda.
Ayuda. <laughs> Sana all may ayuda. Ito yung ayuda na buwan-buwan talaga walang tigil. <laughs> Tuloy-tuloy ang ano, ang bigayan. Sinong relate dyan sa mga ayuda, guys? <laughs> Ayuda pa more. Magkano kaya to? Ito guys yung ayuda na kung pwede lang natin hindi tanggapin, di natin tanggapin eh, no? <laughs> Ayuda. Ay nako. Yung mga ano ngayon, company, hindi na matino magpasweldo. Pero yung ating bayarin, sige lang, tuloy lang. Bumaba. Ayan, four thousand seven hundred seventy-seven. Pero dalawa kami nito guys, hati. Nung nakaraang buwan ay, kaano ba nung nakaraang buwan? So bumaba kami. Kasi nung nakaraan is five thousand sixty-two pesos. Ayuda! Kayo may ayuda na rin ba? <laughs> Appear! So ayun, yung kuryente namin bumaba ng konti. Pero yung tubig naman namin ang tumaas. Ang petsa nga ba ngayon? Atres. So Judith nito, Ajis. Hi, buhay. Ayuda. Ito yung ayuda na hindi ka makakatanggi. <laughs> Kahit ayaw mo. So, andito ako sa labas ngayon, guys. Kasi sinilip ko kung may space pa. Gawa ng maglalaba din ako ng mga gamit ni baby. Mm-mm. Kasi wala na eh, naubusan na siya ng gloves. Sige din kasing ulan, araw-araw halos. Ganito yung ano, bahay namin. Kailangan naka-dryer kapag naglalaba kami. Kasi dalawang pader, napapagitnaan kami ng dalawang pader. Kahit maaraw, hindi siya matutuyo. Gawa ng, yun nga, ang tataas ng pader. Nasa gitna kami. So, kailangan dryer talaga. Si ate katatapos lang din nagsampay. Nilaban nila yung dalawa ni papa niya kagabi. So, ako ngayon, kukusutin ko yung mga damit ni baby.
At yun nga, inaasahan natin, dumating na nga ang ayuda. <laughs> Napablog ako bigla. Once upon a time of a ban, yung ganun ba?
Grabe yung vlog na to para sa inyo.
Ay, rampapam. Ayun, yan. Rampapam-pam. Ah, ang title nun?
Ang lala ng vlog na to.
Rampapapam-pam. Para liliit naman konti itong ano ko, bele-bele.
Sigaw na sigaw si Chloe doon.
Ang laki-laki na kasi.
Pinipigilan ko lang talaga. Pero ayun, pauwi na kami guys.
Ayan, oh. Payat yung katawan ko, pero yung tiyan ko, ang laki pa din. Kaya paglalabas ako ng bahay, lagi akong napagkamalan na buntis.
Bibili yan.
Mag-ano nga tayo? Magpatugtog tayo. Magsumba tayo araw-araw. <laughs> Ang sakit. Masakit pa rin yung tiyan ko, igalaw-galaw ah. Parang ano pa rin, mangilo-ngilo.
Matatakot ka na Ano ulam niyo?
Mm-mm.
Hotdog, itlog.
Ay, nako, buhay. Katutulog lang ni baby. Ngayon, dapat pag matulog ang baby, sasabayan natin matulog. Pero hindi pwede. Sa halip na sasabay tayo matulog, gawin naman natin yung mga ibang gawain, di ba? Ito yung life natin, eh, nanay ka. Ayan ang eye bags ko, oh. <laughs> Yung eye bags ko, nag ten times na ata eh. So, ang tulog ko lang ngayon is, anong oras na ako nakatulog kagabi? Alauna, kwarenta mahigit. Ay, palagay ta, alas dos, alas tres, alas kwatro, alas singko. Then gising ako alas sais, so four hours. And then, ngayon, oras na naman, alauna kinse. No? Katutulog lang kasi ni baby ng mga alas onse. Then, syempre, natulog, habang natulog siya, kumain ako. Pahinga ng onte. Tapos, maglalaba na naman ako ngayon ng gamit niya.
Ngayon lang namin siya magagawa at
Mamaya, pagkatapos, saka ako matulog. Then, pagising, lalaba na naman. Kahit makatulog lang ng isang oras, isang araw, pwede na yon.
and mag-a-day na life kami.
Grabe, ibang-iba talaga guys kapag may baby ka.
Chloe Althea daw ako sabi, Kuya Gray. Puro ganun yung comment section ko. So, ngayon ko po siya gagawin.
Kaya, kung ako sa inyo, <laughs> kung mag-baby kayo dyan, ako, mag-isip, magplano.
Kasi everyday daw
Pag-isipan talaga ng mabuti ng pailan-ilang, pailang ulit, ulit, ulit. No?
So, wala kaming magawa.
Na kailangan handa ka talaga. <laughs>